So, eto na guys yung mga connector and adapter na kakailanganin natin, including yung uh, garden hose na 1 half size po yan, 3 meters po yung binili po natin dahil meron na pong included na water inlet hose sa package ng washing machine. At ito yung dudugtungan po natin sa vlog na to. Guys, itong female connector na to is para sa garden hose na binili po natin. Then itong male at female connector na to is para sa garden hose at sa inlet hose pandugtong po yun. And then, faucet na may thread and yung water tap adapter po natin sa ating faucet. So, ito na guys, i-install na po natin yung connector or adapter and pagdudugtungin na natin yung water inlet hose and yung garden hose na binili po natin. Guys, make sure lang na pantay yung dulo ng ating garden hose bago natin ilagay yung adapter na to. So, sa paglagay ng adapter, ganito lang po. Pagka unscrew po natin sa panglak ng ating connector, yun po yung unang ilalagay po natin sa ating garden hose. And then, isunod po natin, isalpak yung mismong connector. Ito po. So, yun, ilapat lang po natin mabuti para po wala pong mangyayaring water leak pagka inilak na po natin. Siya nga pala guys, kung gusto nyo gayahin yung ganitong setup, Uh, nakalagay sa video yung link kung saan po natin pwedeng bilhin lahat ng materials na gagamitin po natin dito sa vlog na to And Then sa kabilang dulo po ng ating garden hose uh, Same adapter lang po yung ilalagay po natin And also guys ilalagay ko rin yung link ng seller sa comment section ng vlog na to Para pagka click nyo doon uh, magdadirect po kayo sa mismong item at hindi na po kayo mahirapan pahanapin sa online shop na pagbibilahan po natin. So, ito na, i connect na natin magkabilang dulo and i-set aside muna na natin. Then guys, itong connector na to, male at female, magka-partner po ito. So, pagdudugtungin po natin. After po natin ma connect yung male at female na connector, ilalagay na po natin sa dulo ng ating garden hose. Doon sa dulo ng adapter or connector na nilagay po natin. And then, sa kabilang dulo ng connector na to, dito po natin ilalagay yung original inlet hose na kasama sa ating washing machine. So, ganito lang po yung pag-install uh, po natin. I-sasalpak lang po natin kasi... Maglalak sa po 'yan pagka nailapat na nating mabuti. Yan po. So, nai-connect na natin yung garden hose at saka water inlet hose ng ating washing machine. And then next guys, dito naman sa kabilang dulo ng ating garden hose na connector, dito po natin ilalagay yung uh, faucet na may thread kasama po yung uh, top adapter na nabili po natin para mai connect natin ng maayos at walang magiging water leak. So dito guys, ituloy na natin. I-sample ko lang po kung paano natin i-connect yung water tap adapter dito po sa ating faucet na may thread sa kabilang dulo ng garden hose or inlet hose na ginawa po natin kanina. So ganito lang po yun. Yan, isasalpak lang po natin, maglalak na po yan. Dito po yung bagong location ng ating washing machine. And ang layo po ng location ng ating faucet papuntang washing machine is almost 4 meters po. Dito guys yung location ng ating faucet and dito manggagaling yung water supply ng ating washing machine. So i-install na po natin. Eto guys, mas mainam na maglagay tayo ng teflon sa ating faucet pagka mag install po tayo para po sureball na walang magiging water leak. So, ito guys, na-install na natin yung ating faucet. Ang next naman natin gagawin is unahin na natin ilagay sa faucet yung water inlet hose or water supply hose na pinagdugtong natin kanina. So, and then, tuloy-tuloy lang po, ilalagay na po natin yung kabilang dulo ng inlet hose sa ating washing machine. So, i-scroll lang po natin ito dito po sa likod. Kung saan dito po ah, dadaloy yung tubig pagka Nagwashing na po tayo. So, eto na guys, nagawa na po natin. Na-install na natin yung ating ginawang water inlet hose sa ating washing machine papuntang faucet. And then guys, na-check na rin po natin yung ating water supply. Medyo malakas po yung pressure ngayon. So, pwede tayong mag-try mag-wash sa ating washing machine.